Dear Diary, maaga pa lang at natutulog pa ako ay narinig ko na si Kuya nagbebenta ng bangus at sumisigaw ng kanyang paninda. Kaya dali naman akong labas para may ulam na ako. Weekend kasi kaya magluluto ako. Ibig sabihin wala ring trabaho. Isa lang yung binili ko kasi ako lang naman mag-isa. Nilinisan ko na muna ang isda. Ang cute pa ng kutsilyo ko rito. Di pa kasi ako nakabili ng mas malaki pero walang maliit na kutsilyo sa gutom na tao. Lahat magagawa ng paraan. Pagkatapos ay hinugasan ko na ang isda. May malapit lang pala na poso dito sa tinitirhan ko. Na-appreciate ko talaga ang i-marinate ng matagal sa asin kasi mas malasa. Di ko naman siya planong i-marinate ng napakatagal. Kaso parang nabisi ako kaka-prepare ng ibang bagay para sa pagluluto. Kaya pagbalik ko, nanuot na talaga yung mga asin. <laughs> Nakapagsaing na rin pala ako inibos. Dito pala sa lugar ko, nag-umpisa na silang mag-araro kasi magsisimula na silang magtanim. Since wala pa akong kaserola, sa kawali na muna ako magluluto ng sabaw. <laughs> Nag-slice na muna ako ng mga sangkap gaya ng bawang, kamatis. Mas mabango pag may sibuyas dahon. Pinakuluan ko na muna yung mga pampalasa. Pwede nang walang bawang pero trip ko kasi meron. <laughs> Tapos ang liit pa ng takip. Habang pinapakuluan ko ang mga pampalasa ay hinanda ko na yung pechay. Buti na lang rin merong tanglad sa kapitbahay namin kaya libre lang to. Pagkulo ay nagdagdag na ako ng seasoning. Tingnan nyo naman, nakaka-relax talaga magluto dito. Tinikman ko na muna. Hinulog ko na ang bangus at nagdagdag na ng tubig. Kaso umambon kaya pumasok na muna ako. Dito na lang muna ako sa loob ng kubo nagluto. Pagkakulo ay dinagdag ko na ang pechay. Dumating na pala yung in-order ko ng mga sandok kaya meron na tayong pangsabaw. One step at a time lang yung pagbili ko ng mga gamit. Mag-aain na ako. Tara, kain na tayo. Of course, pray muna bago kumain. Ang sarap talaga ng sabaw ng bangus, lalo na yung parte na may taba. Mas masarap din na maraming pechay. And of course, thank God sa napakagandang tanawin habang kumakain. Sincerely yours, Ennibo Ville.